Kaya mga boss, papagas lang muna kami. Mga tropa nandun lang sa Basako, ayan oh.
Testingin mo nga yung pipe ko. Testingin mo yung pipe. Ayaw umiyaw eh.
Tingnan natin kung makakatornado si Amang. Ano? Anong lagay?
Ha?
Anong lagay?
Medyo mas okay to.
Mas okay to? Tingnan natin, tingnan natin shop na.
Sa?
Shop na tayo.
Ah, tara.
Susubukan lang kami mga boski, ito. Long time na yung ganitong feeling ah. Patakbo lang kami ng konti. Kailangan makita kung okay to. Kasi wala naman tayong takbuhan dito mga boski. Sa pwesto namin dito. Nagsilakihan na yung mga tropa. Lahat nagsitabaan na. Ito pa rin yung rider namin, wala magbabago. Pareng Amang, let's go. Kahit ang laki mo na. Tapos tingin natin to. Kasama natin si Boss Rick. Kaya mga boss, papagas lang muna kami. Mga tropa nandun lang sa Basako, ayan oh. Alright. Pareng Amang, papagas na lang muna natin to.
Ha? Gago, wala pa.
Ha? Di na, makapit na. Testingin mo nga yung pipe ko. Testingin mo yung pipe. Ayaw umiyaw eh.
Ano ang lagay ng pipe? Okay, tumabi muna kami mga boss. Nandun sa GoPro yung ano, yung record nung iba natakbo. Hindi na tayo makaka-video, delikado kasi. Madala natin si Manoy. Siyempre makikitambay kami dito. Sorry po. Makikilaw lang, babaklas po kami ng pipe. Ah, uh, ganyan naman kami. Isang ikot lang, uwi. Kuha lang ng baseline. Let's go. Karga muna natin. Alright. Okay. No? Sigaw pa rin.
Singang. Singang konti. Tingnan natin kung makakatornado si Amang.
May pulis nga eh, gago. <laughs> Doon, hinihintay ko kayo doon.
Ano? Anong lagay?
Ha?
Anong lagay?
Medyo mas okay to.
Mas okay to? Tingnan natin, tingnan natin shop na.
Sa?
Shop na tayo.
Ah, tara.